Ganun pa din. Papasok lang sa plato natin ang Novo Ecijano. So, tatrangko pa rin Laguna RT, M&M, tapos Novo Ecijano sa pinakalikod. Ako naman. Okay? Ang magbibigay ng hudyat na mag-stop over tayo, Laguna RT. Kasi medyo malayo to, almost 3 hours to ng biyahe papunta ng season. So, at least magbigay sila ng isa, dalawang stopover for refreshment o wee-wee break. Sabi lang kayo, makikita nyo naman, meron namang ribbon kung sino yung head ng ayan. <laughs> So, I hope nakapagpahinga naman lahat na season na tayo, breakfast na. Okay?
Ako, Arky, meron.
Ayan si ano yung primary marshal natin.
Good morning mga kap. Ano, pansinin nyo na lang yung ano, yung ayos ng formation natin is Laguna, M&M. Tapos naka-attach kay M&M yung the rest ng smaller RTs. Ngayon, sa pagitan ni M&M at saka ni Laguna, nandun ako. Ngayon, nagpalit na ako ng vest kasi naka-Laguna vest ako kanina. So, akala siguro nung iba na part lang ako ng Laguna. Ngayon, nagpalit na ako ng vest. Pag siguro yung takbong 80, 90, nabibitin pa kayo kanina eh. Kaya ano eh, kumbaga okay lang naman, no, maluwag yung kalsada. Kaso ang napansin ko kasi, nung pumasok tayo ng
Nueva Ecija.
I mean, nung lumabas tayo ng MacArthur, papunta tayo ng ano tawag dito, bypass. Napansin ko kasi yung Laguna, as is na sila. Kumbaga, kahit siguro nasa bahay lang tong mga to, nagko-communicate sila eh. Kasi hindi na nila kailangan magsenyasan, alam na nila yung gagawin nila. May formation na sila, minsan na lang sila mag ganito, magka-guard.
Hand signal.
Alam na nila yung gagawin. Ang problema natin minsan, may mga cup tayo na, hindi naman problema, no? May mga cup talaga tayong syempre gustong kumbaga utilize yung kalsada ng buo kasi nga naman taxpayer, ayun. Pumapasok siya, nilalagpasan kami. Okay lang yun. Kaso pag pumasok na siya sa formation ng Laguna, ang problema naman ngayon, possible yung nasa likod na inipit niya, hindi na mapatuhan ng signal. Kasi paano mo ibabato yung signal kung hindi mo alam na signal pala yon? 'Di ba? O kaya naman mamaya, kasi minsan binibilang nila yan, alam nila kung sino yung nasa harapan nila. Simula nung umalis tayo sa Bulacan, yung formation ng Laguna, yun yun. Kung sino ang nasa unahan hanggang sa likod, sila-sila yun. Hindi sila nagpapalitan.
14? Ilan kayo? Type?
Di, actually, mula ano yan, mula San Pedro hanggang pabalik yan, yun ang pwesto talaga namin.
Oo. May pwesto sila. Ngayon, pag bigla kayong umipit, tapos, syempre, hindi kayo kilala, although alam na RT member kayo, pero ibang RT, mamaya, di ba, hindi na magkaroon ng proper communication between sa kanila.
Kahit nagre-regroup lang.
So, possible magkaroon ng hiatus, di ba? So, iwasan natin, kung lalagpas tayo, huwag tayong sumali sa formation nila. No? Kasi okay yung Laguna eh. Hindi na kailangan trangkohan eh. Hindi na kailangan marshalin. Kaya na nila. So, yung nasa likod na lang. Pag hindi talaga kaya, kailangan umabante. Doon kayo sa ano, doon kayo sa passing lane.
Huwag nyo silang sasabayan. Yun lang kasi medyo nahihirapan ako kaninang manood sa likod. Kasi medyo magulo sa harapan. Yun lang.
O, just yung mga baguhan sa group riding, pwede naman kayo pumesto sa likod, samahan nyo ako para at least magamay nyo muna paano ba mag-group ride, no? Pwede kayong kumala sa mga core group ninyo, no? Alalayan ko kayo dun sa likod, di ko naman kayo pababayaan. So, punta lang kayo sa likod.
Pwede nyo na rin sigurong practice yung ginagawa namin. Body-body kasi kami eh.
O, buddy system nga. Yung sabi ko kanina sa Bulacan, buddy system lang tayo.
Pwede nyo na i-practice para mahaba pa naman tayo o para makita rin yung ano,
Mahaba to, mahaba biyahe pa. Almost 3 hours pa.
ma-organize tayo ng ano, lalo sa ano. So may chat.
Pero proud ako ha, kasi nakita ko kanina kahit na sandamakmak yung traffic, yung pangit na daan, talagang nakikita ko sa likuran, buo tayo. Yun yung kinagandahan naman.